Morning, Kuya. Good na good na talaga kapag nandito ka.
Ano naman iniisip mo, Johnny?
Hindi. Mm, kahapon.
Bakit? Ano nangyari kahapon?
Ba, alam mo ba yung isang gwardiya dyan sa, um, ano dyan, sa isang uh, hotel?
Oh.
Napakayabang.
Bakit mo naman nasabi yun?
Aba, merong dalawa, uh, mag-asawa.
Oh.
Nakabihis, nakaporma.
Oh.
Pumasok sa hotel. Aba, good, good afternoon, Mister and Missus Gumanon pa.
Wow. O, di magalang.
Anong magalang? Di nakapasok na yung dalawa.
Kasi, binati niya.
Kasunod ako.
Oh.
Eh, hindi ako nakabihis na maayos. Aba, hindi ako pinapasok.
Baka naman kasi mukhang goons ka kahapon, kaya hindi ka pinapasok.
Hindi, anong mukhang guns?
Siyempre, nag-iingat lang yung guard.
Ano talaga, di ko malaman kung kakampi kita o...
Hindi, ano ba pagkakasabi sa'yo?
Eh, porkit hindi masyadong maganda ang bihis ko, eh... Ano na, hindi raw ako pwede pumasok.
Parang, parang ano na, medyo harsh na, hindi na magalang yung ano.
Oo. Samantalang yung dalawa, eh, halos yung dumikit yung, tuho, yung uno niya sa tuhod sa pagbaw.
<laughs> Bongga yan ah.
Grabe.
Hindi, alam mo, meron talaga mga ganyan mga ano eh, mga security guards. Minsan hindi lang ang mga security guards, pati yung mga crew ng hotel, ng mga matata, yung mga, yung mga lugar na feeling nila mga dapat mga mayayaman lang ang nandun.
Mm.
May discrimination.
Tumitingin sa panglabas na kaanyuan ng tao.
Oo. Oo, meron nga din ako nakita ganyan.
Grabe.
Ito, nirecord ko sa cellphone ko.
Saan?
Morning, sir. Sir, good morning po. Tuloy po kayo. Good morning. Ito, i-check mo pa ba? Ay, hindi na po. Okay na po yan. Oo. Saan ka? Anong kailangan nyo?
May dala po akong pagkain para sa anak ko. Doon po ako sa fourth floor pupunta.
Patingin nga. Baka kung anong laman nito.
Pagkain po.
Wala pa naman break time ah. Mamaya nyo na lang i-upload to. Diyan ka na lang maghintay sa labas.
Mga kapatid ko, yayamang meron kayong pananampalataya ng ating Panginoong Hesukristo na Panginoon ng kaluwalhatian, ay huwag magtatangi sa mga tao. Santiago two one.
Nakita mo yan?
Ganyan. Ganyan yung kahapon nangyari sa akin.
Diba? Oo, dapat hindi hindi gano'n na hindi tayo nagde-discriminate ng tao. Dapat walang pagtatangi. Dapat kung ano yung tingin mo dun sa sa isa, ganun din yung tingin mo sa isa kahit na hindi siya ganun kapresentable kagaya ng mga nauna, di ba?
Biro mo. Eh, mamimili pa naman sana ako. Hindi na ako namili.
May pambili ka naman ba?
Alam, alin? Oo naman.
Mm. Alam mo, buti, buti na lang dyan sa pondahan, walang discrimination dyan.
Ano kala mo sa akin? Hmm. Teka lang, bakit naman ganun?
Eh, pondahan, di ba? Bakit?
O sige, kasi, sige na, pundahan na.
Ano? <laughs>